Umaga po sa lahat na nakikinig ng programa. Ah, narito po yung isang katanungan na gustong-gusto kong sagutin. Ano po ba ang stance ng ah, inyong lingkod at ng L G U pagdating po sa Kaliwa Dam? Ah, gusto ko lang pong balikan na ang L G U po ng Infanta ang isa sa nanguna noon pa man, panahon pa man ng mga naunang mga presidente, na ipahayag po ang aming pagtutol sa Kaliwa Dam. Not because we want, we do not want to help Metro Manila and other, uh, towns or areas na nangangailangan di umano ng tubig, kundi naniniwala po kami na this may be good for other places, but this will not be good for Infanta. At, uh, sa lahat po ng dokumento, ano, ay makikita po na ang bayan ng Infanta, ito man ay kung ano man pong clearances, be it from P A M B, be it from, uh, kung ano pong mga kapulungan, ay wala po kami ibinigay na anumang endorsement, wala po kami ibinigay na anumang pong resolution endorsing the project. At yun po'y nananatili hanggang ngayon. Kaya lamang po, lagi pong lumalabas yung mga istorya na sinasabing ang bayan ng Infanta ay pumayag na si Mayor Grace America ay pumayag na. Hindi ko po alam kung saan nanggagaling ang kwentong iyon. Ang masasabi ko lamang po, hindi po namin maiiwasan bisa, bilang isang lokal na pamahalaan na makipag-usap ano, o amin pong i-entertain ang pagpunta rito ng mga, uh, ahensya ng pamahalaan kasama po ang M W S S. Dahil yan po ay aming tungkulin, ano, at bahagi ng tungkulin, lalo na po at ito ay isang national project, ano, na hindi po kami pwedeng hindi sila entertainin. Pero ang aming pong pakikipag-usap sa kanila at ang aming pong pakikipagtalastasan sa kanila, hindi po ito nangangahulugan ng aming pong pagsang-ayon sa Kaliwa Dam. Makakaasa po kayo na ang bayan po ng Infanta sa pamamagitan po ng inyong lingkod ay, uh, hanggang matapos po ang kanyang termino, no? Bilang po ng bayan, iiwanan ko po ang bayan ng Infanta na ito po ay walang commitment at walang pagsang-ayon sa Kaliwa Dam. Makikita po sa lahat ng records na ang bayan po ng Infanta ay, uh, hindi nagpahayag ng anumang pag-ayon sa Kaliwa Dam. Yes, we may have submitted in two thousand eighteen our position paper, uh, that contains our apprehensions at ang aming po mga recommendations because we were required to do that by the President during that time, uh, President Duterte. Pero Sa kasalukuyan po, ito po ay aming nire-review at tinitingnan nga po namin kung ano na nangyari sa aming isa, ang ipinasa naming uh, resolution. Ang aming resolution po ay may tema na uh, ipinapahayag ng bayan ng Infanta ay maigting na pagtutol sa Kaliwa Dam, na, it, na ang bayan ng Infanta ay uh, hindi sumasang-ayon na ito'y maisagawa, uh, maliban, maliban na kung ito'y talaga hindi mapapigilan bilang isang national flagship program, kailangan munang gawin ang lahat ng mga ito bago ito simulan. Ano? So doon pa lamang ay nagkaroon na ng mga violations sa aming pagpapahayag ng resolusyon dahil doon sa aming mga sinabi doon na mga issues na dapat ay matugunan muna ay hindi pa natutugunan, ay nagsimula na ang, uh, ang, ang Kaliwa Dam project. Uh, maaaring hindi mismo doon sa dam, pero doon sa mga ibang bahagi, lalo na dyan sa may bandang Rizal. Ano. So again, uh, uh, maaasahan po ninyo, yun po kasi na mga nagsasabi na pumayag ng bayan ng Infanta, tumanggap na si Mayor America ng ganitong halaga, hindi ko po alam kung saan nanggagaling iyon. Pero ako po naniniwala na ito'y bahagi ng politika. At uh, ang masasabi ko po lamang ay uh, ang inyo po punong bayan sa Infanta ay tumutol noon, tumutol po ng mga nakalipas na maraming taon, at hanggang sa ngayon ay hindi po sumasang-ayon at tumututol pa, tumututol pa rin sa Kaliwa Dam. Kasama ko po ang aking MANCOM, ang Management Committee, lahat ng department heads sa pagtutol at sa pagpapahayag dito. Kaya lamang kung minsan po ay nagkakaroon ng mga miscommunication, pero it doesn't mean na pumapayag na po ang bayan ng Infanta tungkol dito. Pero remember, lagi po natin kailangan silang harapin dahil baka po naman tayo kasuhan ng ARTA, no? Na hindi natin sila hinaharap kung sila po ay pumupunta rito. Pero ulitin ko po, it must be, it must not be concluded na we are working together with them. Infanta will remain to be steadfast, ano, sa kanya pong posisyon, natutulan ang Kaliwa Dam, at sana nga po magkaroon po ng divine intervention para po o kung ano man pong pagbabago o ano mang pag-aaral. Sabi nga namin po, sana ay makakuha ng ibang options para mabigyan ng tubig ang Metro Manila, pero not at the expense of Infanta. I have uh, written a letter to the President then expressing my sentiments kasi kami nga lang ang hindi sumasang-ayon. Ako ay napilitan gumawa ng sulat talaga sa ating Pangulong Duterte noon at ipinadala ko yung ang mga dahilan bakit tayo tumutulong.
So, yun lamang ang gusto kong sabihin. Ulitin ko po sa mga nagsasabi po na pumayag na po ako sa dam. Una-una po, ang pagpayag po sa dam ay hindi ganun kadaling proseso. I have to secure the authority of the Sangguniang Bayan to enter into M O A with M W S S and other government agencies. At yun po ay hindi nangyayari ang paghingi ng M O A at wala pa akong paghingi ng authority at wala pa akong plano na humingi ng authority. So, uh, alam ko po at ako'y naniniwala na along the way, along the line, along the process, meron pong uh, uh, may miscommunication ko minsan. Pero ako po ay naniniwala na ito po ay miscommunication lamang. Pero maaasahan po ninyo ang pagtutuloy po ng bayan ng Infanta sa Kaliwa.
Salamat po, Mayora. Ah, Mayora.